Ako masama. Ako mali. Lahat ng ginawa ko mali. Pangit. Hindi kadamay kayo, kasama ko kayo gumawa nun. Ang ginawa ninyo. Ang ireklamo niyo lang sa tao, nagbabayad kayo ng utang, puro utang, o lumayas kayo dyan.
Manila. Actually, since twenty nineteen, supporters na po ako ni Yorme. So, si Yorme po may napatunayan na, si Yorme po may resibo na at subok na ng taga Maynila. So yan po ay hindi natin maitanggi. At mismong si Mayor Honey nga, nagsabi na magaling po talaga ang dating mayor pagdating sa proyekto, pagdating sa pagkilos sa tao, at pagdating sa pagserbisyo sa Maynila. Oo, totoo po yan. Sinabi po yan ni Mayor Honey. Actually, kanina po may nilabas po ang uh, A N C together with the host Karen Davila na in-interview si Mayor Honey Lacuna patungkol nga sa kanilang paglalaban ni Yorme sa mayoral candidates or pag ano nila, pagtunggali. Kasi dating magkasama sila, ngayon magkalaban na. So, yun nga, tinanong nga doon ni Karen Davila si Honey Lacuna, si Mayor Honey Lacuna na uh, totoo ba na malaki ang uh, utang ng Maynila or City Hall na City of Manila nung si Yorme ang nakaupo? Na which is sinabi naman ni Mayor Honey Lacuna, totoo po, malaki po ang utang is worth fifteen billion. Pero hindi naman po sinabi ni Honey doon na si Isko lang ang nangutang. Kasali siya. Alam niyo kung bakit? Kasi vice mayor siya at the time. Hindi naman po maaprubahan yung fifteen billion na utang na yan ni Yorme kung hindi po pumirma si Mayor, uh, si, si Vice Mayor Honey noong Vice Mayor pa siya. So ngayon, hindi niyo po maitanggi. Ngayon, ang tanong lang, kumbaga kasi sa paliwanag ni Mayor Lacuna doon, parang si Yorme kasi ang, kumbaga parang kay Yorme lahat na kasalanan eh. Kung bakit umabot ng fifteen billion ang utang eh. Hindi ba po pwedeng kasali ka doon, Mayor Honey? Kasi vice mayor ka at that time, pumirma ka. Kung hindi ka pumirma doon, hindi maaprubahan yung fifteen billion na utang na yan. Oo. So, hindi lang si Yorme ang nangutang doon, pati ikaw. Di ba? Kaya nga sabi ni Yorme, nung si Yorme ay tumakbo, pangul, pagka-pangulo ng Pilipinas at hindi pinalad, ang sabi ni Yorme, ate, naumpisahan na natin, no? Ang mga proyekto sa Maynila. Ipagpatuloy mo, ate. Kaya mo ba? No, anong sagot ni Honey? Kayang-kaya. Oh, di ba? Kaya daw. Pero ngayon, tanong ko sa mga taga Maynila, napatuloy ba?
Actually, napagpatuloy naman, pero yun pa rin yung project na kung saan ginawa ni Yorme together with Honey. Pero yung naging mayor na si Honey, wala po siyang nagawang project. Kasi ang pinagpatuloy niya lamang ay kung ano yung plano ni Yorme, mga infrastructure katulad ng hospitals, schools, housing, par, mga, mga park, mga yung pagpapaganda sa Maynila, yung mga parke, yung mga kalsada, yung mga hospital needs, mga equipment, which is si Yorme lang po lahat nun, na kung saan kasali din naman si Honey. Ang problema lang, nahulog doon na si Honey parang walang ginawa. Ngayon, nung nagkandalitsi-litsi na, hindi ko sure kung nagkandalitsi-litsi na, nagulat na lang ako sa balita kanina sa interview ni Karen Davila na nahihirapan daw si Mayora Honey magbayad sa utang na fifteen billion ni Isko. So bakit doon nakalagay nahihirapan siya magbayad sa utang na fifteen billion ni Isko na kung saan kasali naman siya doon? Kasi siya ang vice mayor noon at mayor si Isko. Hindi naman maaprubahan yung fifteen billion utang ni Isko kung hindi pumirma si Honey. So dalawa sila doon may utang. So ngayon, nahihirapan daw siyang mag-utang o magbayad sa utang na or loan na yan na fifteen billion. Ngayon, maitanong ko lang, paano siya nahihirapan magbayad sa utang na fifteen billion na kung saan ang era or kinikita ng buong Manila or City of Manila sa loob ng isang taon ay kulang-kulang thirty billion? Diba? So paano mo nasabing nahihirapan kang bayaran yung inutang ninyo ni Yorme noon na ang kinikita naman in one year sa City of Manila is almost thirty billion? So hindi ba po pwedeng every year magbayad ka five billion? Next year five billion? Oh, next year ulit five billion. So in three years, sa term mo bilang mayor, tapos ang fifteen billion na utang. Di ba? Ngayon, paano ko nasabi na ang City of Manila kumikita pala ng uh, thirty, almost thirty billion a year? Nakasaad po kasi yan doon. Kaya nga kunong kamakailan lang nagkagulo ang City Council ng Maynila. Bakit? Kasi minamadali ng city government ng Maynila na aprubahan ang twenty-five billion budget sa twenty twenty-five. So ibig sabihin, almost thirty billion nga ang kinikita a year sa City of Manila. So ngayon, paano nahihirapan magbayad si Mayora Honey ng fifteen billion na utang ni Isko at utang din niya? Kung kumikita na rin naman pala ng twenty to thirty billion a year ang City of Manila. So yun lang ang aking tanong ha.
So bakit ngayon ipinapamukha ni Mayor Honey sa mga interviews na nahihirapan siyang magbayad? Eh alangan naman ang pabayarin natin si Francis Zamora. Alangan naman ang pabayarin natin si Vico Sotto. Alangan naman ang pabayarin natin si Abalos. Alangan naman ang pabayarin natin si B, si Joy Belmonte. Eh ikaw ang mayor ng Maynila, malamang sa malamang ikaw po ang magbayad niyan. Hindi naman si Joy Belmonte ang mayor dyan. Di ba? Uh. Ganun lang yun. Kaya nga sabi ni Yorme, kung nahihirapan kayong bayaran ang utang na iniwan niya, lumayas kayo dyan sa City Hall at babalik siya. Simple lang naman eh. Hindi nyo pwedeng gawing dahilan na nahihirapan kayo magbayad sa utang ni Isko. Pwede naman kayong umalis dyan. Umalis kayo, pabalikin nyo si Isko para si Isko ang magbayad. Kasi kada na lang may interview, kada na lang may tanong sa inyo, si Isko ang ginigipit. Si Isko ang iniipit. Eh si Isko handa namang bumalik at bayaran yung utang niya eh. Di ba? Eh kung napagod pala kayong bayaran yung inutang ni Yorme noon nung mayor pa siya, eh ba't hindi kayo aalis dyan? Magsilayas kayo dyan, pabalikin nyo si Isko para bayaran ni Isko utang niya. Di ba? Mm. Napakasimple. Tapos meron pang sinabi, sa napakadami daw na mga infrastructure project ni Yorme, wala daw return of investment. So, lahat daw pinatayo ni Isko, wala daw balik. Katulad ng elementary, mga schools, school buildings na pinatayo ni Yorme, wala daw balik. Paano ba naman babalik? I-public nga yun. Libre nga yun. Di ba? Ma'am Evelyn Hamilton, hello po ma'am. Baka naman. Mm. Di ba? Paano ngayon magkaroon ng return of investment or kita ang mga school buildings na pinatayo ni Yorme? Ilibre nga yun. Di ba? Mm. Pangalawa, paano daw magkaroon ng return of investment, ah, return of investment ang mga hospitals na pinatayo ni Yorme? Ilibre nga yun. Di ba? Wala talagang babalik na return of investment doon or kita. Libre eh. Di ba? Pangalawa, ah, pangatlo, yung Manila Zoo. Sa Manila Zoo, hindi po ako naniniwala na walang return of investment yan. Alam niyo kung bakit? Daan-daan pong Manileño, halos araw-araw pumupunta ng Manila Zoo. Ngayon, pag pumunta ka ng Manila Zoo, may entrance po yan. Ngayon, pag nasa loob ka ng Manila Zoo, meron pong mga pagkain yan na pagmamayari din ng City Government of Manila. So ngayon, yung mga bumibisita sa loob ng Manila Zoo, bago ka pumasok, magbayad ka entrance. Pagdating mo sa loob, pag nagutom ka, bibili ka ng pagkain, inumin, juice, kung ano pa doon, bayad din yun. Hindi naman libre eh. Diba?
Oh. So ngayon, paano nyo nasabi na walang return of investment ang mga pinapagawang proyekto ni Yorme, eh samantalang may entrance fee? At hindi lahat ng mga binibili sa loob ng Manila Zoo ay libre. Lahat po yun may bayad. Kaya maitanong ko lang, paano nyo nasabing walang return of investment? Doon pa lang sa Manila Zoo may entrance yan. Return of investment na yun. Hmm. Huwag na nating habulin yung hospital at yung mga schools kasi libre po talaga yun. Pinatayo yun para sa mga mahihirap na na taga Maynila. Yung hospital naman, pinatayo yun para sa mga mahihirap na Manileño. Di ba? Hmm. Pangatlo, yun yung Manila Zoo. May return of investment yan. Pang-apat, yung mga pabahay. Huwag po kayong maniwala na yung mga pabahay, walang return of investment yon. Alam nyo kung bakit may return po yon? Kasi nakasaad po doon sa rules sa bahay na tinitirhan yung mga pabahay sa Baseco, Tondominium one, Tondominium two, Binondominium, Binondominium one. Di ba mga ganon? May mga balik yun. Alam nyo kung bakit? Kasi once na nakatira ka doon at hindi ka nagbayad ng rent doon sa pabahay na yun, pwede kang tanggalin at palitan ng ibang tumira. Kaya huwag kayong maniwala na ilang beses daw sila naningil doon, ang city government ng Manila sa mga pabahay sa Baseco, wala daw nagbayad. Napaka-imposible. Di ba? Napaka-imposible na yung mga nakatira doon sa pabahay sa Baseco na hindi nagbabayad. Kasi alam nyo kung bakit? Kasi once na hindi ka magbayad sa pabahay na yan, pwede kang paalisin. Try mong tumira doon sa pabahay na yan. Pag hindi ka nagbayad, automatic yung tatanggalin ka. Papalitan ng panibagong titira. Di ba? Kaya wag po kayo maniwala.